Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at ito na po yung pinangako ko sa inyo. Napakaganda po ng view dito. Ayan po ah, oh. Nakita nyo dun oh. Oh, ang sarap bumaba dun oh. Nakita nyo dun. Ayan po oh. Ayan po ang Pantabangan. Ayan po ang Pantabangan Dam namin. Kita nyo naman, ang gaganda ng mga maliliit na mga burol-burol dun, di ba? Ang lawak po ng tubigan. Kita nyo naman. Oh, saan kayo nakakita ng ganyang kaganda? Hanggang dun sa may likod dun, sa may dulo dun. Ayun oh, kita nyo, di ba? Ang ganda ng tanawin, grabe. Grabe, nakaka-relax po mga kalaki. At syempre, andito po tayo ngayon para mamigay po ng mga lucky numbers po ngayong alas 11 po ng umaga, mga 6-digit lucky numbers. At ang ganda ng ulap, ang ganda ng panahon. Grabe. At syempre po mga kalaki, napakaluwang po rito. Talagang mag-e-enjoy po kayo sa pamamasyal mga kalaki. Iba't ibang anggulo po matitignan nyo. Pwede kayong pumunta sa gawi doon, sa gawi dyan. At syempre po mga kalaki, ngayong alas 11 po ng umaga, abay kunin mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko sa iyo. Ito po yung mga kompletong 6-digit lucky numbers. Ito na po, sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka bang manalo at maging milyonaryo? Yung dulo na yun, ayun o, yung dulo doon. Kung nakikita nyo, yung dulo, yun yung dulo doon. Yun, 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 yun. Yun. Maganda doon eh. Galing ako doon eh. Kaya lang walang signal doon eh. Ayun oh. Grabe, ang ganda doon. Okay mga kalaki, anyway, ito na po ang mga tips at magagandang lucky numbers. Kunin mo na ang mga lucky numbers abroad po tayo. 10-digit lucky numbers abroad. Ito na po. Number 37, number 24, number 16, number 58, number 51, number 42, number 46, number 39, number 20, at number 61. Ayan po mga kalaki. At syempre, sunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 32, number 36, number 33, number 24, number 21, number 18, number 15, at number 9. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 16, number 28, number 33, number 35, number 19, number 12, at number 5. At syempre po mga kalaki, sunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 25 or 1 to 29 mga kalaki. Ito na po. Number 14, number 16, number 20, number 23, number 10, at number 7. Ayan mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 natin ay number 8, number 2, number 5, number 3, number 1, number 2. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang ating 5-digit lucky numbers. Ang 5-digit lucky numbers natin ay number 14, number 27, number 33, number 35, at number 19. Ayan po mga kalaki. At syempre, yan na po ang mga lucky numbers natin ng mga abroad. Isunod na po natin ang Pilipinas. Bago po natin ibigay ang Pilipinas, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook mga kalaki. Search niyo po Red Parunquin po na merong 400,000 followers. Kami po yan. At meron po kami second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen na may 51,000 followers. At syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin po na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin Red Parunquin po na merong 424,000 followers mga kalaki. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayong follow dyan, comment, share na share ng mga video namin, heart na heart mga kalaki, automatic po, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo po. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki ang ating mga lucky numbers na ibibigay po sa private consultation. Kaya kung interesado ka sa sumali at subukan aming private consultation, malay mo ito ang swerte mo. Sa hindi ka pa nananalo, malay mo masubukan mo to, baka dito mabigyan kita ng mga lucky numbers na magaganda galing sa birth month at birth year mo. Iko-code ko po yan mga kalaki. Kung interesado ka, message ka na po sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit po na ang kausap niyo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ayan po mga kalaki. Siyempre, tutok na po rito, 3 days po ang inaalaga ng number namin bago po natin palitan. Okay mga kalaki, kaya eto na po ang mga lucky numbers natin. Itutuloy na po natin mga kalaki ha. Sa mga sasali po ng mga una ngayon, may discount po mga kalaki para po ngayong Abril po makasali ka sa amin sa aming private consultation. Okay? Tutok na po rito. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Pilipinas 642, kunin mo na. Number 31, number 18, number 25, number 19, number 16, at number 20. At ito po, 645. Number 11, number 33, number 22, number 10, number 15, at number 39. At ito naman po, 649. Number 34, number 43, number 45, number 28, at number 23, at number 16. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers, kunin mo na. Number 39, number 18, number 46, number 50, number 13, at number 27. At ito po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658 mga kalaki. Kunin mo na number 11, number 26, number 46, number 56, number 16, at number 24. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na sa mga suki nyong outlet ngayon pong tanghalian. Make sure po mga kalaki, ingat-ingat. Huwag kayong masyadong nagbibilad ha. Uminom po ng maraming tubig para sa ganun po ang mga lucky numbers po natin ay maitaya nyo po mabuti. Siyempre, pupunta na po ako doon. Aalis na po ako dyan. Dito na po tayo ngayon. Ito po ngayon ang ating destinasyon ngayon mga kalaki. Siyempre, ako po'y magla-lunch na rin po mga kalaki. At bago yan mga kalaki, claim it, claim it, mananalo tayo. Siyempre po, shout out po tayo mga kalaki sa ating mga masusugid na mga followers dyan. Ito po, kanina nabasa ko. Shout out po sa Lingayen, Pangasinan po sa mga ano daw to, mga sauce vendor, fish sauce vendor po. Kaya kila Ate Juliet at kila Ate Maymay. Shout out po dyan sa inyo sa Lingayen, Pangasinan. At syempre po mga kalaki, sa ating mga masusugid na mga jeepney driver naman po dyan sa may Cauayan City, Isabela. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa aming mga vlog at sa walang sawang pagsuporta po sa amin ni Lola Carmen kahit wala na po siya. Okay, so mga kalaki, good luck po sa inyo at ingat at claim it, mananalo, mananalo tayo. Ito po ang gusto po namin. Manalo po tayong lahat sa mga lucky numbers namin. Sa mga nagtitiwala at naniniwala po, stay lang kayo dyan. Papanalunin kita mga kalaki. Sa mga napanalo na namin, congratulations po. Sa mga hindi pa, mananalo tayo. Claim it mga kalaki, claim it. Good luck!